Good morning po mga idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo na sulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay Linggo, petsa twenty-seven ng Abril dos mil twenty-five mga ka-idol. Ngayong araw na ito ay may nagpasipsip po dito ng kapitbahay namin ng sipsip Poso Negro mga ka-idol. Ngunit ay ito po ay sipsip Poso Negro ng walang Maynilad mga ka-idol. Ano sila oh. Ayan ang sipsip Poso Negro. Kailangan ng dumi natin ay may tapon sa tamang tapunan. Ayan po. Ito ay
Kaya ikaw na mag-fill up nito kasi sa kay Lolo ha. Ah.
Tatay ko.
Wala na kasi ito. <laughs>
Wala yan ang kapatid ko nasa bundok.
Kay si Lolo, wala na ba?
Wala na, kaya nga.
Pangalan.
Pero yung pa rin ang pangalan ng tatay ko.
Opo, yung nakalagay dito, yung mga si Lolo. Siyempre nga, si Lolo, si Lolo, si Lolo. Tapos yung isa na babalik na sa dalawa po.
ito ay nag-fill up sila ng papel na sa katunayan ay nagsipsip Poso Negro sila. Ito mga kaidol ang truck ng Mawasa o Manila Water mga kaidol ang susi, sumisipsip ng dumi po ng kahit anong klase po, dumi ng tao, dumi ng hayop. Sipsipin niya po mga kaidol. Dito lang po nangyari po yan sa Kasiglaan Village, San Jose Rodriguez Rizal. Ayan po mga kaidol. Shout out po na kay Arindia Bakayan, Kagagamutan Vlog. Shout out po sa inyo lahat mga kaidol. Ngayong araw nito tayo, ang langit ay walang kalap-ulap. Ang langit malinaw. Ay walang ulap ang langit ngayon. Ayan po. Kulay blue na dahil walang ulap. Ayan. <laughs>
Oo, tapos na.
Maraming maraming salamat po at sana po huwag po kayong magsawang manood. At pakilike naman po, pakishare, like and subscribe ang aking YouTube channel mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at shout out po, God bless po sa ating lahat mga ka-idol.